Avoid the Christmas rush at mamili na sa Noel Bazaar sa Filinvest Tent sa Muntinlupa City. Nakatulong ka na sa mga beneficiary ng bazaar, may chance ka pang makasabay sa pamimili ang ilang celebrity. Yan ang chika ni Lhar Santiago.
Paskong Pasko na sa pagbubukas ngayong araw ng Noel Bazaar Swing South sa Filinvest Tent sa Muntinlupa. Hudyat ng pagbubukas ang ribbon cutting na pinangunahan ni Noel Bazaar Project Director Mayos Gozon Bautista, kasama sina socialite at columnist Tessa Prieto Valdez, Pangulo at CEO ng Philippine Daily Inquirer Sandy Prieto Romualdez at Kapuso actress Gwen Zamora. Mabibili sa bazaar ang iba't ibang gamit na pangpersonal, pangregalo at kagamitan sa bahay. Maging ang iba't ibang uri ng serbisyo ay available.
This year, we have a lot of online sellers who are selling a lot of different products, unique, that are only available in Noel Bazaar.
Si Gwen nga, inikot kaagad ang mga pwesto at kaagad nakakita ng kanyang mga bibilhin.
I actually just bought Christmas lights, solar power Christmas lights.
Mananatili ang Noel Bazaar dito sa Filinvest Tent hanggang October 18. Idadaos din ang bazaar sa World Trade Center sa Roxas Boulevard sa November 26 to 30 at sa SMX Convention Center sa Pasay sa December 18 to 20. Bahagi ng kikitain ng Noel Bazaar ay mapupunta sa GMA Kapuso Foundation at ilan pang beneficiary. Lhar Santiago, nakatutok 24 oras.